Kahit anong gawing paninira nga nitong si Ronnie ay wala na siyang magagawa sapagkat tuloy na tuloy na nga ang kasal nga na pangalawang beses nito nga si Wilfred at nitong si Lorena. Kaya namang tanging pagtangis na lamang ang kanyang nagagawa at nanggagalaiti sa galit. Subalit hanggang doon na lamang. Samantala, malalagay nga sa alanganin ang buhay nga nitong si Tristan matapos ngang may pulis na naghahanap sa kanyang ate at binantaan niya itong paluin, ngunit naunahan siya sapagkat may tao pala dito sa likod hanggang sa tuluyan siya nakatakbo, ngunit pinaghahabol siya at pinagbabaril hanggang sa nakahiga na nga siya. Pupusasan na sana siya ng pulis, ngunit natakasan pa rin ito ni Tristan. Kaya naman dito na nga siya nangamba at tuloy nang sinabi ang katotohanan na delikado na ang kanyang ate sapagkat may naghahanap na na pulis sa kanya at nakakasigurado siya na yun nga ang may hawak sa kaso nga nitong si Joy. Kaya minabuti sinabi niya dito na kailangan takpan niya ang kanyang mukha kung nasa labas siya sapagkat nakikilala siya ng pulis kahit nga na iba na ang kanyang pangalan. Sabi nga ni Tristan na hindi nga sila ligtas sa labas maging ang kanyang ate, kaya kailangan nilang magdoble ingat at umiwas na rin sa mga matataong lugar at lalong-lalo na sa may mga pulis. Baka mabisto pa nga sila ng tuluyan, lalong-lalo na at ang lihim niya ay patuloy na nagiging lihim dahil hindi pa rin niya ito nasasabi ang katotohanan dito nga sa kanyang asawang si Wilfred. Mahanap siya ng tiyempo at hanggat hindi pa nga alam ni Wilfred ang katotohanan ay mananatiling ligtas siya. Subalit hindi niya alam kung ano nga ba ang maging reaksyon ni Wilfred sa oras na matuklasan ang katotohanan tungkol sa kanyang asawa at sa kanyang panibagong asawa. Samantala, magugulat naman itong si Lorena habang siya ay naglalakad sapagkat may taong nakakakilala sa kanya kahit may takip na nga ang kanyang mukha. Ito nga ay hahawakan siya sa kamay at umiiwas naman siya. Magsasalita ito at ikakagulat nga ni Lorena ang kanyang maririnig na hindi umano niya dapat itong iwasan sapagkat mayroon siyang nalalaman tungkol sa pagkamatay nga nitong si Joy. At alam nga niya na hindi umano siya ang totoong salarin sa pagkamatay nga nitong si Joy. Ito na nga kaya ang magbibigay daan ng tuluyan niyang malinis ang pangalan nga nitong si Lorena aka Carol at tuluyan na nga mabunyag ang katotohanan at masasabi na nga o malalaman na nga ni Wilfred ang tungkol sa kanya at tungkol sa kanyang mga nakaraan na kailanman hindi niya matatakasan sapagkat ito lang naman ay unang asawa nga nitong si Wilfred.